Kasi nga yung latest single mo, yung Right Lover Wrong Time. Ikaw na nagsabi, sabi ng mga fans mo, may mga hugot doon sa iyong mga kanta.
Opo.
Anong hugot dito sa Right Lover Wrong Time?
Opo. Dito po sa Right Lover Wrong Time, actually yung hugot ko po talaga, um, vocal naman po ako 'pag sinasabi ko po tungkol siya sa isang, um, napagdaanan ko talaga and
<coughs>
Hmm.
tungkol siya sa konsepto ng, um, parang the one that got away o TOTGA kumbaga na tinatawag ng mga tao.
Oo, TOTGA. <clears throat> Mm.
Tapos parang yung konsepto na yun sa na-experience kong alam alam niyo po may mga bagay or may mga tao na nakikilala po tayo sa ating buhay tapos, um, you know, sila sila yung nagtatrato sa atin ng tama ta's biglang mawawala na lang sila.
Oo.
So, sinulat ko po
Biglang nawawala,
Oh.
talaga ng gano'n, opo.
oo. Ah, Romel?
Yes, Jayda, hello! Good afternoon and speaking of at siyempre dun na tayo sa hugot, idire-diretso natin ang kwentuhan natin tungkol sa hugot, 'di ba?
Hello po. Sige po.
Ipapasa ko na ito bago maubos ang oras natin, 'di ba, Nay?
Oo.
<laughs> Hay naku, sa 'di ba kaibigan mo magbabanggit ako ng pangalan, pasensya ka na kasi kasi naging kaibigan mo naman ito at sinasabi niya na still kaibigan mo pa rin si Darren Espanto.
Ah, sige po.
Mula noon hanggang
Opo.
<chuckles>
ngayon magkaibigan pa rin kayo, tama? At sabi niya sa latest sa latest interview niya na meron daw kayong something romantic, something romantic, eh, hindi namin alam kung paano 'tong something romantic at meron
Opo, opo. Hmm.
Susundot ako Romel, susundot ako.
kayong yes, nanay. <chuckles>
Meron daw something na nagdesisyon kayong dalawa na i-keep niyo lang within yourselves. Ano ba yun? Ano yung itinago ninyong dalawa?
Mm.
Meron ba kaming dapat malaman na hindi namin talaga nararamdaman?
Ayun.
Ito ito po Nay tsaka Kuya Romel, kasi nung nung interview actually nagulat ako na abi
Yes.
Oo.
parang nagulat ako may may nag-send na lang po sa'kin na sinabi niya po yun.
Oo, oo.
Pero totoo naman po yun sa sinabi niya na way back then nung mga bata pa po kami, meron po talagang kumbaga parang may feelings din po na nabuo sa'ming dalawa.
Oo.
Mm.
Okey.
Nangyari po talaga yun. Pero yung sa siguro desisyon niya in the moment and I would say as well na parang gaya po ng sinabi ni Darren, hindi ko na lang din po parang i-elaborate o bi- ibibigay lahat ng mga detalye, pero it is true and alam niyo po parang naging close din po talaga kasi kami ni Darren dati, like he was very close and he was once really special to me and to this day, okey naman po kami lalo na 'pag nagkikita kami.
Alam mo alam mo, Romel, bibihira ang tulad ni Jayda na napakatotoo.
Ay, yes.
Sa iba yan, ide-deny yan, ide-deny
Ay, salamat po Nay.
Correct.
yan. "Naku, wala po, ah, hindi po totoo, friends lang kami. We're we were just friends," sasabihin.
<chuckles>
Pero at least 'di ba sinabi ni Jayda, totoo naman po yun at siguro yun ang kanyang opinyon for the moment at totoong
Opo.
Oo.
nagkaroon.
Ganda.
Napakatotoong bata, naku alam niyo po, mga
Ay, salamat po Nay.
Correct.
kapatid.